Ang bagong pag-asa sa palayan, kwento ng Pricers.
Now the generations for the Filipino rice.
Sa isang tahimik na baryo sa Nueva Ecija, sumikat ang araw sa malawak na palayan ni Mang Lando. Habang pinagmamasdan niya ang gintong butil ng palay na handa ng anihin, hindi niya maiwasang mag-isip kung magkano kaya ang ibabayad sa kanya ngayong taon.
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Noon, kahit anong pagod at hirap, madalas ay lugi pa rin siya dahil sa baba ng bili ng mga traders. Pero ngayong taon, may kakaibang balita siyang narinig mula sa radyo.
Now the generations for the Filipino rice.
Ang National Food Authority, N F A, ay naglunsad ng bagong floor price scheme na tinatawag na PRICERS o Palay Pricing and Cash for Economic Resilience Scheme. Ayon sa announcer, layunin ng programang ito na protektahan ang mga magsasaka laban sa sobrang baba ng presyo ng palay, lalo na tuwing anihan kung kailan bumabagsak ang presyo dahil sa
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Now the generations for the Filipino rice.
dami ng supply. Habang nakikinig si Mang Lando, napangiti siya. Kung totoo to, baka sa wakas makabawi rin kami, bulong niya sa sarili. Sa ilalim ng bagong scheme ng gobyerno, itinakda ng N F A ang floor price o pinakamababang presyo na dapat bayad sa palay ng mga lokal na magsasaka.
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Ibig sabihin, hindi pwedeng bumaba ang bili ng traders o ng mismong N F A sa itinakdang halaga.
Now the generations for the Filipino rice.
Kapag mas mababa rito ang alok ng mga mamimili, may karapatan ang magsasaka na ibenta ang kanilang ani diretso sa N F A sa tamang presyo. Ang sistemang ito ay bahagi ng mas malaking hakbang ng pamahalaan para palakasin muli ang lokal na produksyon ng bigas, mapanatiling may kita ang mga magsasaka at hindi na gaanong umasa sa imported na bigas.
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Sa mga susunod na linggo, dumating sa kanilang baryo ang mga tauhan ng N F A.
Now the generations for the Filipino rice.
Ipinaliwanag nila ang bagong programa, may itinakdang presyo para sa wet at dry palay, may incentives para sa mga kooperatiba at magsasakang magbebenta direkta sa N F A, at may cash assistance at storage support para sa mga lugar na malakas ang ani.
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Para kay Mang Lando, malaking ginhawa ito. Hindi na siya kailangang pumayag sa babaeng presyo ng mga middleman.
Now the generations for the Filipino rice.
Alam niyang kahit papaano, may siguradong kita siya sa bawat kaban ng palay. Pero hindi lang presyo ang layunin ng pricers. Ayon sa Department of Agriculture, kasama rin dito ang mga hakbang para sa modernisasyon ng agrikultura, gaya ng pagpapautang sa mababang interes, tulong sa irigasyon, at paggamit ng makabagong binhi at makina.
Wala nang takot sa baba ang presyo. Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Now the generations for the Filipino rice.
Layunin ng gobyerno na gawing mas matatag, produktibo, at sustainable ang sektor ng agrikultura. Makalipas ang ilang buwan, matapos anihin ni Mang Lando ang kanyang palay, dinala niya ito sa pinakamalapit na buying station ng N F A.
Wala nang takot sa baba ang presyo.
Tinimbang, sinuri at binayaran siya agad, ayon sa bagong floor price.
Sa wakas, may bili na tayo, hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, nakauwi siya ng may ngiti, may laman ang bulsa, at may pag-asang muli.
Now the generations for the Filipino rice.
Hindi man ganap na sagot sa lahat ng problema namin, pero malaking tulong na ito, sabi niya habang pinagmamasdan ang palayan na unti-unting nilalamon ng takip-silim. Ang kwento ni Mang Lando ay kwento ng libu-libong magsasaka sa buong bansa.
Wala nang takot sa baba ang presyo.
Sa wakas, may bili na tayo.
Sa pamamagitan ng bagong floor price scheme ng N F A, unti-unting nararamdaman ng mga nasa laylayan ng agrikultura
Hindi na kami natatakot mabenta ang ani.
Now the generations for the Filipino rice.
ang kalinga ng gobyerno. Isang hakbang tungo sa mas patas, mas matatag, at mas makatarungang kinabukasan sa bukirin ng Pilipinas.